Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ho ngayon ay pupunta sa dagat. Ano naman ito sa kasama na yung mga kiddos ni Ustad Mix. Ngayon po ay ika trese na po ng April. Ang oras po natin sa ngayon ay alas kwatro na, di ba? four P M. Kami po ay nasa kahabaan na ho ng Ruwais. Ruwais, oh. At uh, kami ay on the way na talaga papuntang dagat. See you there. Ayan ho, on the way na ho tayo. Nasa kahabaan na po, kahabaan na po tayo ng uh, Al Shamal Road.
Al-Shamal.
Yun. At tayo ay nasa pangangalaga ni Kapitan Mexi. Yun. Kapitan Mexi. At ang kanyang co-pilot ay si Ustad sa Sheikh Rakib. Yun. Okay guys, maganda sana, mas lalong maganda sana o masaya kung yung mga kapatiran namin ay pumunta, sina uh, Ratsmil Abdul Gafur, si Abdullah Aguilar, Jibril Ugaw, si Ibrahim Bagadjung, at saka si Benz, the Commissioner Usowa. Nag-present kagabi yun eh, pero pansamantalang nagpaalam. At uh, sana sa susunod, or baka may oras pa naman, at may waste naman tayo, madali lang naman sundan itong lugar na ito. At tayo po ay ano, magna night swimming pero hindi tayo magpagabi. Yan po. <laughs> May baon po tayong pusit. May baon po tayong ice cream.
Bro, uh, dinonate ni ano, Erwin.
Dinonate ni Erwin. Sana ikaw, Erwin, ay pupunta din. Eh, sino pa yung hindi ko nabanggit?
Si Chef Tadil sa nagluto kami.
Si? Sino pa yung hindi ko nabanggit, Saud?
Uy, nakita mo dun tanggal.
Si Yasser. Oh, si Brother Yasser. Brother Abdullah. Jason, uh, Jason Mustafa. Yun.
Ano?
Si ano? Si Isma, Ismail, Safety Supervisor.
Si Ustaz Jamil, invite natin.
Ustad Jamal, Jamil.
Jamil, Jamil.
Sayang ang mga pagkakataon na ito. Sheikh Mokles. At ang iba pang mga kapatiran natin, sana po ay makahabol po kayo. Okay po, kita-kits mamaya.